Okay. Magandang umaga, magandang araw. Sa mga nagtatanong kasi, ito, welcome sa mga nanonood ngayon. Welcome to my first vlog about computers. Oo. Una sa lahat, kaya ako nag-upload ng vlogs eh dahil may mga nagtatanong din kasi ng mga tropa sa mga group sa Facebook kung malaking puhunan na ba or mas probably kung kasya ba yung 15K or 15,000 na to start a computer shop business. In my own opinion, since I started business with also 15,000 budget actually. Nakabili ako nun, bali apat na PC na yun. Bali apat na PC na yun kasi natsambahan ko yung mamumurahin. Actually, segunda mano. So, core 2 duos, DDR2 na core 2 duos, yung mga 2.90, mga ganyan. Yun ang mga, yung kung alam niyo yun, kung na-encounter niyo na yung mga dalawahang CPU. Dalawang CPU sa isang case. Ganun ang kinuha ko dati. Kasi ang alam ko kasi, doon sa pagtatayuan ko ng business kasi is, magiging market ko doon is, although kasi, unang-una, isipin natin kasi when we are starting a business, talagang unahin muna natin kung sino-sino. So, kaya mo gumawa ng survey, aalamin natin kung sino-sino nga ba magiging potential client, potential buyer, potential market. So dito sa ganitong larangan ng business, unang-una ang ating pong magiging potential market dito is yung mga gamers at saka syempre yung mga researchers, mga ganyan. So depende rin yun sa lugar kung ano mas marami. Yung ba sa inyo lang ba is hindi pa masyadong kabihasnan? Kasi dito sa lugar ko hindi pa masyadong kabihasnan. So kung iisipin natin yung survey patungkol dun sa mga gamers, hindi pa gaanong mataas ang statistic. Siguro nasa 20% pa lang. Pero doon sa ano pa lang, sa 20%, so hindi pa gaano. So pwede pa yung mga ganong units, yung mga core 2 duos na pang browse-browse kasi malaki kasi ang porsyento at statistic ng mga nanonood lang sa YouTube. Since nowadays, 'di ba, na talaga nag-progress na yung YouTube videos and vlogs. So marami na silang pinapanood ngayon sa YouTube. Sikat na sikat na talaga siya. So dito sa lugar ko, mga ganun pa ang market ko. Hindi pa siya magano sa gamers. Though nagpalit na rin ako ng units dahil nga sa Yun, kumita rin. Kaya nagpalit na rin ako ng tawag nito, palit na rin ako ng mga units. From Core 2 Duos. Pero kung ano nga pala, kung may mga budget kayo, piliin niyo na Core 2 Duo, Core 2 Quad, mga ganyan. Kasi more or less i3 na rin yun or mas higit na rin sa i3. Kung anong kaya ng i3, kaya ng Core 2 Quad. Actually, yung i3, ano lang yan eh, dual core. Eh, yung Core 2 Quad, quad core na yon. So, when we are choosing computers talaga, dapat mas marami yung cores. Kasi apat na cores yon. Apat na cores na magsasabay-sabay. Lalo pagka gaming, di ba? Kumpara mo naman sa 3.0 gigahertz na CPU, tapos dual core lang, eh doon ka na sa ano, doon ka na sa 2.90 or 2.80 na Core 2 Quad, di ba? Mas maganda yung mas maraming quad palagi. Kasi ang application kasi, pagka nagkasabay-sabay na sa computers, eh nagkakasabay-sabay na yung mga applications natin, is doon na dumidikit, di ba? Naglalag na. Kasi nga dual core lang. Well, doon sa 3.0 gigahertz, mabilis lang siya kumilos talaga. Mabilis siya kumilos kasi nga 3.0. Well, pero yung multitasking, like for example, pagka naglalaro ka, tapos nag-YouTube ka, tapos nagfi-Facebook, mga ganun, tapos may iba ka pang naka-open na ano, like for example, naka-Steam, naka-Garena, naka-YouTube ka, o sa browser, ayan. Tapos may limiter ka pa kung anik-anik na inopen mo dyan, eh doon papasok ngayon ang quad core, yung mas maraming cores. The more cores kasi na computer is mas maganda siya gamitin kasi multitasking siya. Unlike 3.0 gigahertz with just dual core, eh, medyo talo siya talaga nung quad cores. Mga ganun, maganda natin i-consider. So, balik tayo dun ano, sa pinag-uusapan natin kanina. When I started it, buying computers, ang binili ko talaga is yung apatan na agad, dalawahan na na CPU, yung Core 2 Duo. Kasi alam kong market ko kasi is sa mga ganyan, YouTube, mga ganun, browse sa Facebook at kung anik-anik man na browsing online. So, yun, inumpisan ko siya doon. So, oo, sa 15,000, ulitin ko lang, pwedeng-pwede na mag-start. Basta pipiliin mo lang yung location mo. Kung yung location mo is pang gaming ba, yung mga bata dyan sa inyo, mga potential markets ninyo. Kung gaming ba ang hilig nila, malakas ba sila sa ROS, PUBG, Ano pa ba iba? Dota 2, mga ganon. So, ibig sabihin, pagka ganun po ang market natin is mataas-taas na specs ng PC ang kinakailangan natin. More or less i3 pataas, mga ganon. But kung yung market ninyo is, gaya nga ng sinasabi ko, mga bata, tapos browsing, yan ang uso sa inyo, YouTube, mga ganyan, is pwede na yung sinasabi ko sa inyo na Core 2 Duo. Ang maximum nun is 4 gigabyte. Kasi hindi ko lang sure kung may mga dealer, mga ilan-ilan kasi, very seldom kasi yung mga 2 slots kasi yung sinasabi kong ano, papakita ko sa inyo mamaya. Papakita ko, 2 slots yung 2 slots kasi of 2 gigabyte memory RAM. Yung sinasabi kong Core 2 Duo. Pero okay na rin. Magiging 8 gig yun or magiging 4 gig, okay na rin yun. Makakapaglaro na rin yung Dota 1, Dota 2, ROS, kaya nun. Lagyan mo na lang video card. Yung video card kahit mga 2 gig, mga ganun, 1 gig, mga ganun. Mag-minimum ka ng 1 gig, kayang-kaya niya mag-run. Nakikipagsabayan na rin yun. Oo, sakto na rin yun. Pero hindi nga lang super high settings. Siguro na sa mid, mga ganun. Saka, hindi masyadong maraming games na matataas ang kaya. Mga pili lang. Pero at least meron kang games. Yung trend naman na ROS, pwede mo na patakbuhin dun eh. Na-try ko yun kasi gumamit ako ng 1 gigabyte memory may 1 gigabyte na video card, 1 gigabyte 256 na Nvidia 7800 ba yan? Na andyan eh. Tapos rinan ko siya doon, sumakto, kayang-kaya naman niya. Pero dumidikit nga lang. So kung yun ang gagawin nung tumeron mo, maglalaro, laro lang. Hindi mo pwede pagsabihin nagfe-Facebook, nag-YouTube ka o kaya yung nag-games dire-diretso. So kung magbabrowse-browse lang, sabihan mo na lang muna. At first, ganun muna. Eh kung kikita naman, gaya ko sa inyo, try and try lang naman yan. Kung kikita naman, di saka ka mag-upgrade. Ganun lang naman yan. Eh ako, nag-upgrade na rin ako kasi actually, hindi masyado mataas ang upgrade ko from Core 2 Duo. Kasi ang units ko may mga Core 2 Quad, mga ganun. Kasi eventually, nung kumikita na, kumuha pa ako ng quads. Core 2 quads, mga ganun, dalawa. So, naging 6 siya. Tapos, since traditional timer lang. So, I used my laptop to time. Para maging timer lang. Ang gamit ko, Pan Cafe. Okay naman kahit papaano. Wireless siya. Pwede rin may Ethernet network. Pero wireless na yung ginamit ko para hindi masyadong hassle. So, yun ano. With the 15,000 Core 2 Duo, makakabili ka ng PC. Tapos, separate na rin yung makakabili ka ng Ngayon, may mga ako natsambahan ko kasi 1,500, 1,000. Bali, hindi isang supplier, nag-canvas-canvas ako. Na may tag 1,000, pero pinapare-pareho ko na tag 15 square, yung tag 15 square inch yung monitor ko na Dell, Lenovo, yan, IBM. Naghalo-halo sila pero parang identical kung titingnan mo, magkakaiba lang ang pangalan. Pero at least kung titingnan mo siya, magandang tingnan, gawa nga ng magkakapareho at magkakamukha siya, tapos square. Ayan. So mahalaga rin kasi sa view ng computer shop yung tawag dito, yung pagiging magkakamukha, no? Kasi pagtingin ng tao, uy, maganda tingnan, no? So they are expecting magandang specs. Well, hindi naman siguro sila gaano, ang tawag nito, madi-discourage kung makita nila yung performance na hanggang ganun lang kasi, di ba? Sasabihin mo naman at first kung kaya ba ng Dota, kaya ba ng ganitong games, yung mga ganun-ganun. Pero yun nga, sabi ko, yung pinakamahalaga dito is alamin mo muna yung venture market. Ano ba? Sino-sino ba ang potential market sa lugar mo na pagtatayuan mo? Yes. Ganun yun. Pero para dun sa magtatanong kung pwede na mag-start with the 15,000, ako kasi nakapag-start ako niyan 15,000, apat na PC na agad yan. Oo, tapos may mga iba yung may mga iba kasi package na may keyboards, ganyan, keyboards and mouse. May keyboards and mouse, meron namang 300 package na eh. Keyboard and mouse na, mga ganun-ganon. So yun, nakachamba ako ng mga ganon. Kaya sumakto ng 15,000, 15,500, mga ganyan. Pero oo, nakapag-start nga ako. At okay naman. Kahit pa paano, marami namang naglaro, nag-browse, mga ganyan-ganyan. Actually, linalaro nga namin dati Counter-Strike eh. Okay naman eh. Counter-Strike sila, tapos GTA, Left 4 Dead, mga ganyan-ganyan. So, with those games, nakapag-start naman until, yung connection pala, by other, ano na lang yan, by other vlogs na lang, ano, yung connection natin. Kung ano nga ba ang magandang connection, siguro hindi ko pa masyadong ano ngayon, pero in the other video, i-review natin or iisa-isahin natin siguro. Pero sa mga magsusubscribe, maraming salamat. Paki-like na lang, paki-share na lang yung video. At maraming salamat sa inyo lahat. Until next time, Duma.